Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha ng Pag-ibig number online. Ngayon po, punta na po tayo sa ating Google or Chrome. So dito ako guys sa Google. At i-search lang po natin ang Pag-ibig Fund Services dot com Virtual Pag-ibig. And ayan na guys, ayan na po yung lalabas. I-click na po natin yan. So dito po meron pong limang option. Nakalagay po dyan na be a member, pay online, apply for manage loan, view records, claim Pag-ibig services. Ngayon guys, basta yan po yung bubungad, yung pong babaeng nakasmile. And i-click na po natin yung be a member. Dito po meron pong three option. Yung number one po is register, verify M I D number, apply for M P two. Ngayon po, i-click po natin yung register. And, ayan po, lalabas po yan. Hi, to register and secure your Pag-ibig Fund membership I D M I D number, please click continue. And iyan na po yung lalabas. Basahin lang natin guys. Be a member, get your permanent Pag-ibig membership M I D number to start your membership Pag-ibig Fund and enjoy its many benefits. Ngayon po, fill upan na po natin itong last name po. Guys, yung last name po is yung apelido. Yung pong first name is yung pangalan. Yung middle name po yung panggitna. Kung wala po kayong middle name, i-click nyo lang po yung box sa baba. Dito po guys, lagay po natin yung birthday. And dito po sa enter the code here, yung pong nasa taas na captcha, ayan po yung itatype natin dito sa enter the code here. Type na natin guys. B Y R A H. At kung okay na po, i-click na po natin yung submit. At ngayon guys, dito na po tayo mariredirect sa Pag-ibig I D member. And ayan na nga po yung pinil up natin dun kanina na pangalan. Member's name. I-check na lang po natin. I-check natin check if same as above. And ayan guys, parehas lang naman po yan. Nakalagay po dito na member's name as appearing in the birth certificate. Yun daw, kailangan daw po yung ipipill up po natin dyan ay yung pong nakalagay sa ating mismong birth certificate. At kung okay na yan guys, double check nyo po kung tama po ba yan.
Kung parehas po ba nung nasa taas. At ngayon po, dito na po tayo sa ating father's information. Yung last name po yung apelyido ng ating fathers. And dito naman po sa first name, yan po yung pangalan ng ating father. And yung middle name po, ayan po yung panggitna niya nung siya ay binata pa. And ngayon guys, kung tapos na po tayo dyan, okay, yung pong name extension, okay lang po na hindi na po natin yan lagyan. Ito lang po may mga asterisk yung pong kailangan natin at required talaga na lagyan. So dito na po tayo sa ating mother's information. Mother's middle name. Guys, pag sinabi pong mother's middle name, ayan po yung kanyang apelyido nung siya ay dalaga pa. At yan pong first name, ayan po yung kanyang pangalan. And yun guys pong middle name, ayan po yung kanya pong panggitna nung siya po ay dalaga pa. At pag okay na po yan guys, i-check nyo po guys, check, double check or triple check. Make sure po na tama lahat ng information na nakalagay dyan at click na po natin yung next. At ayan na guys yung lalabas. Dito na po tayo sa date of birth. Katulad po nung sa kabila. Yun lang pong may mga asterisk, yung pong kailangan talaga nating lagyan. Yung pong required na lagyan natin ng details. So, eto pong una, date of birth. Andyan na po yung pinill up ko po kanina yan. Na-redirect na po siya dyan. Yung place of birth po guys, i-click po natin tong click to get place of birth. Select lang natin guys yung region kung saan tayo pinanganak. So, Calabarzon. Select province, Quezon. Select natin tong Quezon and select city municipality, Polillo. And kung okay na guys, napili nyo na po, click po natin yung okay. At ayan na guys, na-fill up na po siya dyan. Dito po sa sex, kung kayo po ay lalaki, click nyo po yung male. Kung kayo naman po ay babae, click nyo po yung female. And ngayon guys, dito na po tayo sa citizenship. So, tama na po yan. Okay po yung Pilipino. Yung civil status natin guys. So, single. And ayan na nga po guys, tulad nga po ng sinabi ko, yung pong mga box sa baba, kahit hindi nyo na po yung lagyan, hindi nyo na po yan fill upan yung pong height, weight, T I N, S S I D number, G S I S I D number, common reference number, C R N available, and Ito pong last, ito po guys sa spouse middle name if applicable. Yan guys, kung kayo po ay may kinakasama, ka-live-in. Pwede nyo pong ilagay dyan yung kanyang last name, first name, at middle name. Kung wala naman guys, ngayon po okay na po yan. Check nyo po kung tama lahat. Then, dito na po tayo sa next. Proceed na po tayo sa next. Dito po guys, lagay na po natin dito yung ating permanent, permanent address. So, ilagay na natin ang address natin ay Block thirty-four, Lot five, and yung phase ay phase eight. Phase eight. Yan guys, fill upan lang po natin yung address. Fill up po natin yung ating address dyan. Medyo mahaba guys yung address dito sa amin. And dito guys sa city municipality is, ayaw niya na namang matype. So, ulitin ko siya. Kasi ayaw niya na namang matype. So, ilalagay ko dito yung General Trias. And dito yung province po, yung Cavite. So, ayan guys, nilagay ko po dito yung city municipality po, General Trias, yung pong province ay Cavite. And yung dito po ay fill up nyo lang yan guys. Dito natin guys ilagay yung Wellington. Block thirty-four. Block thirty-four Lot five, and lagay natin dito yung subdivision.
Block thirty-four, Lot five. Wellington Subdivision. Ang pangalan po dito guys ay Phase eight po. Block thirty-four, Wellington, Phase eight, Lot five. Phase eight. So, General Trias, Cavite Street, Pasong Camachile two. Mahaba guys yung aming address dito. And pag okay na po yan, yung ating Block thirty-four, tapos yung pong building ay Phase eight, and yung subdivision po ay Wellington, lot number five, phase number eight ulit. Tapos, Street Pasong Camachile two, City Municipality, General Trias, Province of Cavite. Ngayon po, i-click po natin tong get, get zip code. Nabibisaya na ako guys. Select lang po natin yung region. Click natin yung Calabarzon and click natin yung Cavite City Municipality of General Trias and okay. So, ayan na guys. I-retype ko po ulit siya kasi ayun, naging okay na. Block thirty-four, Lot five, Phase eight. Block thirty-four, Lot five, Phase eight, Street.
And ayan guys. So, check nyo lang po kung tama na po yung permanent address na nalagay natin. So, phase eight, block thirty-four, lot five. Tapos, yung sa subdivision po ay Wellington, Barangay Pasong Camachile two, yung pong zip code, Province of Cavite, City Municipality, General Trias. Ngayon guys, kung yung pong permanent address tsaka yung present address po natin ay magkaparehas lang po, i-click po natin tong check if same as above, yung sa baba po. At kusa na po siyang mapipill up dyan sa baba. Ngayon po, kung okay na po yan, click po natin tong present home address. Ngayon po, i-check na po, i-click na po natin ulit yung next. At dito na po tayo mapupunta sa email address guys. Click po natin yung enter email address. Ilagay natin dyan guys yung ating email address, eden santelices two at gmail dot com, at i-confirm ulit po natin dito. Lagay po ulit natin dito, yung pong nilagay natin sa taas. Ngayon po, kung okay na, click po natin yung okay. And dito po, country code. So, okay na yan guys. Eh, dito po sa ano, dito yung ating, yung apat na numbers, yung zero nine five one. Yan po yung unahang number ng ating cellphone number. zero nine five one, nine six one four one eight four. So, ganyan guys. I-click po natin yung next. Pag nalagay po natin yung ating email at saka po yung ating number. So, i-click natin yung next guys. At ito na po yung lalabas. Yun guys, yung sa heirs, yan. I-zoom in ko po. In case death, fund benefits shall be divided among the members. Guys, ito pong sa heirs, kung kayo po ay meron pong dependent, pwede nyo po dyang ilagay yung kanyang last name po, yung kanya pong apelyido, yung kanyang first name, at yung kanya pong middle name, relationship, date of birth. So, kung wala naman po kayong dependent, kung sakali pong may mangyari sa inyo, pwede po kayong, pwede nyo pong lagyan yan para meron po kayong, meron pong magbe-benefits kahit po nawala na kayo. I-click nyo lang po dyan yung next guys kung wala kayong ilalagay. Then, dito naman po, members category, select category. Click lang natin guys yung select category.
Dito guys, kung ano po yung category na inyo pong ilalagay, pili lang po kayo. Sa akin po, unemployed, not yet employed. Dahil hindi po ako nagtatrabaho. Ngayon po, kung okay na po yan, i-click na po ulit natin tong next. And, kung kayo po ay may employer na, pwede nyo pong ilagay dyan yung employer address, office assign, from, to. Kung wala naman po, i-click na po natin ulit yung next. Ngayon guys, basahin po natin ito. By clicking the submit button below, I certify that the information given above and all the statements made herein are true and correct. Once you submit, all your information shall be registered in the fund's database and you can make changes on your information through our online changes if information system. Ngayon guys, ito po may nakalagay po dito. The successful registration page shall indicate that the registration process was completed. Ngayon guys, i-click na po natin yung submit. So, ayun na po guys. Pero ngayon po guys, naka-maintenance po siya. Pero guys, basta once na-click nyo na po yan, may darating na po na, may darating po sa inyong email, sa inyo pong Gmail na, may darating po doon na after two working days, pwede nyo na pong makuha yung inyo pong ano, pag-ibig number. Tsaka po yung inyong form. Ngayon guys, ayun lang po. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and pa-click na rin po ng notification bell. Pahit na rin po ng bell button guys. Pa-comment na rin po, pa-like and share. Thank you!